Ako nga ayaw ko nang umuwi da- sa dati kong tirahan eh. Kasi ayaw ko bang maanuhan yung mga anak ko. Hindi na para sa sarili ko eh. Kasi iniisip mo, okay na kami eh. Pero yung, yung nanay niya nak- nakulong. twenty-nine years, thirty years na nakulong. Parang iniiwas mo rin sa ano yung pamilya mo.
Ang Correctional Institution for Women na under ng Bureau of Corrections sa gitna ng Mandaluyong ay tahanan ng mahigit tatlong libong babaeng mga preso na may iba't ibang kaso. Sa loob nito ay natagpuan natin si Leah, isang bilanggong twenty-four years nang nakakulong sa loob ng matataas na pader nito. Ano nga ba ang kwento ni Leah at paano siya napunta rito? Halina't pakinggan ang kanyang kwento. Dito lamang yan sa Off The Record.
Ako po si Leah, sixty-four years old. Kasalukuyang nakapihit dito sa C I W, Mandaluyong. Ang kaso ko po ay illegal recruitment with estafa. twenty life sentence po ang aking ang hatol sa akin. twenty-nine years na po akong nakakulong.
Sa mga taong, taong iyong ginugol sa likod ng mga rehas, paano mo nakita ang pagbabago ng bilangguan at ng lipunang nasa loob nito? At paano ka nag-adapt sa mga pagbabago?
Una po, nag, uh, nagtatrabaho ako sa San Miguel Corporation, chemical engineer po ako. Chemical analyst ako noon sa Asian Brewery sa San Fernando, Pampanga. Pero nung pong naghiwalay kami ng asawa ko, nagkaroon ako ng natuto akong mag-business hanggang sa nag-, na-engage po ako sa recruitment. Na ngayon po natanggap ko na na hindi naman lahat ng ginagawa mo para kumita ay tama sa ano ng batas. Sa sarili mo sigurong pamantayan, tama. Pero sa, sa bilis po ng kita ng pera sa ano, hindi po lahat tama. Kaya siguro po tinatanggap ko na na yung pagkakakulong ko, may mga mali akong nagawa. Magmula po nung nakulong ako ng nineteen ninety-five, nakita ko na po yung unti-unting pagbabago ng sistema ng kulungan. Naging modern po yung approach at saka medyo, ay saka naging mas human yung trato sa, sa mga nakakulong. Uh, una po, pinapayagan nila kami ng open communication sa aming pamilya. Meron po kaming, pinapayagan po kaming tawagan ng aming pamilya through, at saka through virtual at saka through telephone call. Tapos pinapayagan din po ng institusyon na magkaroon kami ng livelihood, na karanasan.
Yung kinikita namin, ibinibigay din namin sa aming pamilya. Kaya totally po, parang kung hindi lang sa nakakulong kami, parang normal naman po yung pamumuhay dito sa C I W.
Hmm. Kung maibabalik po ba yung oras, may gusto po ba kayong baguhin yung mga nakaraan po na
Oo naman po. Siguro po matuto kaming makontento kung anong meron kami.
tungkol sa buhay po? Ano po yung natutunan niyo tungkol sa buhay, ah, pareho sa loob at labas ng pader?
Ah, natuto po akong magtiis ba. Kung ano na lang ang meron, pinagtitiisan na lang namin. Naging, siguro nawala po yung yabang kasi dati mayabang po ako eh. Hindi ako, hindi pwede yung, yung wala kang pera, wala kang ganyan, wala kang, parang nakikipagpaligsahan ka. Pero ngayon po natutuwa namin lahat yun na magtiis at maghintay. Kasi po dito sa amin, dahil halimbawa puro kami babae sa isang dorm, parang naging nanay ate na nila ako. Kaya marami po akong anak-anakan dyan, maraming karamihan na kasing edad lalo ng anak ko. Ibig ko pong sabihin, nagkaroon ako ng bagong pamilya. Yung hindi ko nagawa minsan sa mga anak ko, dito nagagawa ko. At naramdaman ko naman na pinahalagaan nila yun at ganun din naman po ako. Minahal ko rin naman sila sa tagal ng pagkakasama namin.
Mm. Maaari niyo po bang ilarawan ang isang sandali o pangyayari na nagbigay daan sa pagbabago ng iyong pananaw sa iyong sariling landas patungo sa pagbabago?
Meron pong nangyari dito sa akin nung year, uh, two thousand, siguro two thousand twelve. Na-stroke po ako na wala na talaga. Sabi nga po, naririnig ko pero wala na daw akong ano. Sabi po ng sa infirmary, dadalhin na ako sa ospital kasi pinampers na ako kasi ganyan-ganyan. Ano po yung B P ko. Tapos nung pong, nung pong nasa ambulance na ako, nagdadasal ako, sabi ko, hindi pa time, ayoko pang mamatay dito sa kulungan. Nire-recite ko po yung pangalan ng mga anak ko magmula matanda hanggang bata. Tapos nung pong matapos yun, biglang nagwangwang. Nagising po talaga ako. Tapos na-realize ko na hindi pa, hindi pa talaga, kailangan wag nating sayangin yung buhay natin. Napakaikli lang. At doon po nag-ano ako na lalong magpakabuti para magkaroon ako ng pagkakataong makasama pa yung mga anak ko.
Dito sa araw, magmula gising mo ng umaga, wala kang maiisip na yung ibang bagay. Basta isipin mo lang kung ano yung susunod mong, kasi nagwo-work assignment po kami. Magmula umaga, magdadasal. Kung baga po, ini-spend namin yung maghapon namin sa pagtatrabaho at alam namin nag-, nak-, nakakatulong yun sa amin. May schedule na po kasi kami ng buhay namin dito sa, dito sa loob eh. Umaga, magdadasal, mag-e-exercise, pipila ng pagkain, magsisimba, mga ganun po. So wala kang time na mag-isip ng ano pa man. Ngayon sa gabi po, bago ka matulog, naiisip mo po yung, yung pamilya mo, kung ano na bang kalagayan nila.
Kailan niyo po ba last pinaka nakita po yung dinadalaw po ba kayo dito?
Opo, opo. Yung pong isa kong anak, natira na lang dito isa, nung pong January thirty-one, nadalaw po ako.
Ah, so rec- recent lang din po yun.
Opo. Pero pwede naman pong dalawin dito every week. Kaya lang po, siyempre, meron na rin sila kanya-kanyang buhay, may pamilya na rin sila. So, hindi mo po maano na parating weekly madalaw ka. Pero may constant communication po kami, may pinapayagan po kami ng institusyon na tumawag.
Mhm. Ano po yung pinakauna niyong gagawin sa labas? Ano po yung balak niyo pong
Siguro po kasi, um, matagal, nung nakulong ako, kinder pa lang yung bunso ko. Siguro po makasama ko yung mga anak ko. Magka-, mababawi ako sa mga oras na wala ako sa tabi nila. Nung po kasing ano na, ang bonding mo, kasi nagtatrabaho nga ako Monday to Saturday, kung minsan.
paglabas ko na?
Pero basta Sunday po, family day. Lum-, uh, lumalabas, nag-out of town. Basta linggo-linggo po yun, nag-, magsisimba. Yun lang po, yun nilo-look forward ko po yun. Mas dadamihan ko po yung araw na family day.
Paglabas niyo po, araw-araw yung family day po.
Hindi po kasi wala sila, malayo <laughs> sila.
Ano ang itsura ng iyong araw ngayon kumpara noong una kang dumating at anong mga ginhawa o gawain ang iyong natagpuan sa iyong pang-araw-araw na schedule?
Ngayon po, itong lately, parang naging mas mapayapa na po. Parang naghihintay na lang kami ng araw kung kailan kami lalaya. Pero yung paghihintay po yun talagang yung puno kami ng pag-asa. Kasi alam namin na may kumikilos para sa aming kalayaan.
So hanggang ngayon pa rin po ba, di po ba kayo nawawalan ng pag-asa na balang araw lalaya ako dito?
Hindi po. Hindi po, hindi po balang araw, itong susunod na buwan lang o linggo lang po.
Ayun.
Yung po fighting spirit namin dito.
Yun lang po talaga palaging iniisip.
Oo, parati po.
Paano ka nakatulong sa ibinahaging pamamahala at komunidad, komunidad sa loob ng bilangguan at anong pamana ang gusto mong iwanan?
Paano po nakatulong? Siguro po yung na-share ko yung mga, hindi ko naman po pwede sabihin talent, yung serbisyo ko po sa mga kasama ko. twenty-four hours po magkakasama kami, sa kaya maraming pong bonding o time kami rito na magkakasama. Daig pa nga po namin ng pamilya dito, twenty-four hours magkasama kayo eh. Tapos yung naman pong maiiwan kong pamana, siguro pwede kong masabi na maging positive sila palagi. Kasi may, marami po dito nawawalan ng pag-asa. Kapit lang po.
Mga ka-off the record, tingin nyo ba oras na para lumaya si Lea? Dahil sa loob ng twenty-nine years, nananatiling matatag pa rin ang loob ni Lea. Araw-araw bumabangon, araw-araw lumalaban, at araw-araw umaasa. Sa mga sandali ng pag-iisa, anong mga alaala o kaisipan ang madalas mong binabalik?
Ang naalala ko po yung maliliit pa yung mga anak ko, masaya kami, kumpleto. Kahit simple lang ang buhay. Pero yun nga po, naghangad kami ng mas, <laughs> naghangad ako ng mas maganda pa sanang ano sa kanila. Kaya siguro napunta ako dito. Basta inaalala ko po yung magandang ano namin, yung magagandang sandali na magkakasama kami.
May nagbago po ba sa kanila nung simula nung pumasok po kayo dito? Parang nagbago po ba yung behavior po nila, yung pakikitungo po nila sa'yo?
Opo, opo naman po. Kasi po, mas naging ano po sila, nung palibhasa bata pa sila nung nakulong ako, parang baliwala lang, yung in, parang laro-laro lang sa kanila. Akala nila, ang alam nila, dito lang ako nagwo-work. Pero as they grow, na may pamilya na sila, mas naramdaman ko po yung concern nila at saka hindi rin naman, hindi po nila ako pinabayaan. Kahit isang saglit, hindi.
May apo na po ba rin kayo?
Opo, thirteen na po ang apo ko.
Or dami na pala.
Yung bunso ko pong iniwan ko ng kinder, mayroon na po siyang grade one at saka kinder din.
Na-meet nyo na rin po yung mga apo po ninyo?
Opo, pag po umuwi sila, dumadalaw din sila, kasama sila.
Talagang binibisita pa rin po talaga kayo?
Opo, kahit na po yung nasa ano, nasa abroad, masarap po sa pakiramdam kasi alam mo, tanggap ka nila kahit ano ka pa.
Mayroon bang isang programa na sa tingin mo ay partikular na nakapagpabago para sa'yo?
Oo naman po. Ang palagay ko, ah, yung programa na inano dito, yung sa spiritual. Kasi dati, 'pag nasa labas tayo, hindi naman natin pinapansin yun eh. Basta ngayon naniniwala ako 'pag yung, yung matibay yung pananalig mo sa Kanya, everything follows na po. Magiging mabuting tao ka, magiging masunurin ka, basta sumusunod ka lang sa Panginoon.
Yung pag ano doon po, di ba po nasabi niyo po kanina, na-stroke po kayo.
Opo.
Tinake it, tinake niyo po ba yun na as a sign na meron pa po kayong purpose dito sa ano?
Opo, opo. Kasi na ano po ako eh, sabi ko nga parang iniisip nila noon wala na, pero bigla akong nabuhay.
Kasi di ba po,
Kaya siguro po, yun ang purpose ko, na makalaya pa ako, makasama ko pa pamilya ko.
bali binigyan pa po kayo ng chance na, bakit niyo po ba nagawa yung nagawa po niyo noon?
Ng chance, opo.
Ano pong nag-lead po sa'yo? Nasilaw po ba kayo dahil sa ano or dahil po sa kahirapan?
Ano po, kasi dati O F W po yung asawa ko. Tapos nagtatrabaho ako San Miguel. Okay naman po sana, kaso pinaalis niya ako kasi ang, sa, ang ano po kasi karamihan lalaki ang mga empleyado, ang empleyado. Parang dalawa lang kami sa department. Pinaalis niya ako kaya sabi niya magnegosyo na lang. Eh nag nakakahiya man po sabihin, nagloko po yung asawa ko. So, eh, bata pa ako noon, akala ko kaya ko lahat. Kinuha ko lahat ng mga anak ko at that time, ah, lima, pagbuntis ako sa panglima kong anak. Kaya naano po akong magnegosyo kasi sarili ko lang naman yung, ay, ako lang mag-isang bumubuhay sa mga anak ko. Kaya siguro po na parang hindi naman po pwede sabihin kumapit ako. Talagang ginusto ko na mas malaking, mas malaki ang kitain mo para sa pamilya mo. Pero yun nga po, sinasabi ko, hindi naman lahat ng iniisip ng tama na tama yung, yung proseso na gagawin mo.
Yung asawa po ba ninyo, nakita niyo pa po ba ulit yun o talagang nag-disappear na po yun?
Opo, hindi po. Nagkita pa po kami after ten years, nagkita po kami. Actually, bago po ako nakulong, parang bumalik siya. Tapos, hindi, tinanggap ko para sa mga anak ko, hindi ko alam na after one year makukulong pala ako. At least, nakasama niya yung mga anak ko hanggang sa namatay na po siya. Namatay na po siya ng two thousand four.
Pag po may umaalis, parang mas nadadagdagan yung pag-asa. Parang sinasabi mo, ako na yung susunod. Lahat naman po kami dito, pag may nakita kaming umuwi, kami na yung susunod, parati po namin sinasabi. Doon naman sa mga baguhan, sabi namin, ano lang, tiis-tiis lang, sumunod lang tayo sa patakaran, tsaka mag-participate sa mga rehabilitation program, hindi mo alam, bukas makalawa. Kasi po minsan tinatanong nila, paano ka nakatagal ng twenty-nine years? Kahit po ako, hindi ko inisip na magtatagal ako ng ganun. Pero parang naano ka sa araw-araw na gagawin mo kasi full yung, kumbaga sa laya, full yung schedule mo.
Ano ang iyong mga pag-asa para sa iyong sarili at para sa sistema ng bilangguan sa Pilipinas?
Ako po ang iniano ko sa hinaharap na talagang makauwi na ako, makasama ko na yung pamilya ko, makapagsimula ako ng panibagong buhay. Siyempre po, iniisip ko mag-a-adjust pa rin ako. Kasi yung mga ba- batang iniwan ko, hindi na ganun sila pagbalik ko. Kaya ini, punong-puno po ako ng pag-asa na, na magiging maayos din. At sa institusyon naman po, dito sa ano po, sana pagtuunan ng pansin ng institusyon o ng gobyerno na sana makondes, maka-decongest din po ang ano, ang mga kulungan. Kasi po, yung service pa ng mga ano, ng mga pangangailangan ng mga kulong, hindi po nabibigay ng sapat dahil masyado po kaming marami.
Ano po yung masasabi po ninyo? Ano po yung pinaka-final message niyo po? Final remarks niyo po sa siguro po, taong nasa labas?
Ah, sana po yung mga, mga taong nasa labas, sa malayang lipunan, bigyan kami ng pagkakataon na makita nila kung paano kami binago ng institusyon. Marami naman pong nagbago rito eh. Hindi lang naman po ako o sasabihin kong meron din naman po na ganun pa rin ang asal paglabas. Hindi ko naman po. Pero sana magbigay sila ng ano, unawa sa mga tao na kagaya ko.
Sa loob ng twenty-nine years, si Leah ay araw-araw na humarap sa napakalaking pagsubok sa kanyang buhay. Nagkamali man sa kanyang nakaraan, nagbago naman sa maayos na paraan.